Ah, uh, masasabi mo sa ginagawa mo? Nahihirap pa na ako. Ito lang. Wala kang ginagawa. Puro Facebook yung ginagawa mo eh. Ben, magtatanong ako kay JB. I love you, pare. <laughs> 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 oh, oh. <laughs> oh, tungkol dun sa nagpag-usapan natin kanina. May sasabihin sana na ako yun. eh. Eh? Pare, I love you. Matagal ko <laughs> nang gustong sabihin sa'yo eh. Ay, <laughs> oh, so <holdin> sa story. <laughs> na dito. kayo? Ikaw na lang. Paano, ano? Tiyo mo, paano sila, paano nila malalaman, paano malalaman ng girlfriend niya? Na, may gusto yung ano? Na, oo. Oh, parang ganun yung feelings ng ten sa lalaki kay Axel. Ah, I proboy ko man. Oh. Pagalang, <laughs> iniisip ko lang ha. Kung paano yung break up nila? True text. 'Yun nga din iniisip ko eh. Kaso oh, personally. Ang pangit na mas sabihin niya na may gusto siya sa best friend niya lalaki. Hindi oh. 'yan din ginagawa natin 'yo. "It's not you. you, it's me. I I'm need sorry. space. I need I need to find myself." Sige, may background music. Nangihinayang... Nangihinayang ang... BLEH! Bawal na pag Bawal na gamot. Bawal na yan eh. Tatanong kung gano'n tayo bakit mag-prevent yung pilot lag? Ikaw, Jejo. Ah, Ano? Bakit madadel yan? Sa personal na pa'yo pag-break up o pa Ilang... Depende sa ilang... Gano'n sila katagal na. I think I school. So, personal. Personal <laughs> daw. Paano ba yan? Ikaw. Ano? Ako. Eh, uh, okay. Nalilito. Ano yun? Ano yung nalaglag? Kailangan natin umilam ng, ng uniform. Uniform saan? Ano yung nalaglag? Ibang na personal? personal. Ano yung nalaglag? Wala. Ba't masakit? Supasing so, PE. Anong sasabihin niya? nalilito ako P, yun bakla ba ah oh, sige sige pwede yan Bakasya. nalilito ako. hindi ko alam kung paano nun yun. I need kailangan to find myself Maano dun break up na nice. 'yun kung unang hanapin yung sarili kailangan magaling yung babae kasi kaya ng may audition yun. eh yeah oh, sure yun tapos yung itsura niya yung parang kay nam tapos ang masama ng Oo, oh, diba? yun ang bentam-bentam yung kiyak niya di ba yung, na, yung ano na, yung... Patapos na, nung ah, uh, na sila. Yung siya sa Pinipilit swimming pool. umiti kahit, ano na. Halatang halataan <laughs> halatan, eh. It <laughs> Ganun. <Ganoon. Rovers> kasi. <laughs> <laughs> Kaso sa una kasi dito, masungit yung babae. Mm. <clears throat> o di magagalit siya. Tapos tayo iiyakin natin. Tag yung babae, may daming talin. Takta na lang natin <laughs> para... Ang <laughs> niya <palingin laughs> yung lalaki. <laughs> Sampalin niya yung lalaki. Kailangan ng bigs diyan, bigs. Kung masungit siya, oh, ano? dapat ano siya? Sampalin yung lalaki. Butal. Sabunan Puta, nagbibidyo ko eh. Puta Plus, ka rin. Nakangalan ano. yung lalaki nung nakilaban ko. Na Ay! Ay! Ano ka ba? Pinagumanyo. <laughs> <laughs> Maganda mag-concept ng ganyan kapag naka ano, ka, naka-drugs. <laughs> Ang <Hangin>, ganang yun. Gusto <laughs> <laughs> nyo? Lul, kagaya mo kami sa'yo. <laughs> Bayo Jessic. Hahaha! <laughs> <laughs> Dinurog na ba yung Jessica Gago? <laughs> Bosporic acid niya eh. Jeng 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 Kaya log na lang ba ko lang? Ito na yung What must I do